Kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo. Hindi na niya gustong mag ah, ah, president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo. And uh, nung nangyari yun, ah, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat, ah, lahat umasa sa'yo. Huwag kang paasa. Huwag kang ganyan. Um, mag-vice president ka kaya. Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, Kay- kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong. Sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siyang kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice. Ayun. Kaya nga nalulungkot.